So what's up mga kapusa? So dito nga ay lilipat na namin sa dapat taniman ang ampalaya na aking ipinunla nung nakaraang araw. So sumarami yan sila guys, kaso lang nga eh hindi nga tumubo. At siya lang naman ang nabuhay, so siya lang muna ang ating itatanim syempre. So doon sa kabilang video, yung pinunlaan ko, pinunlaan ko ulit ngayon ng panibago. So mapapanood nyo yun sa uh, mga uploads natin sa susunod. So dito nga mga guys, kasama ko yung utol ko. <laughs> Ayan, sa, sa mga nanibago, may utol ako, may kambal ako <laughs> ngayon. So yan. So bago ka to guys, bagong video na mapapanood nyo sa ating channel at sa page natin. Ayan, so ito yung aking pinagpopokusan ngayon, yung bagong content na aking pagkakaabalahan. So sana po magustuhan ninyo at magpatuloy po kayong sumuporta sa akin at panood, manood ng aking uh, mga video kahit po di man po kagandahan. So salamat po sa inyong lahat mga guys sa walang sawang pagsuporta nyo po sa akin. I hope na hanggang dulo nandyan kayo para sa akin. At yun, pas pag-iigihan ko pa po ang aking mga ginagawa sa araw-araw para po hindi masayang ang inyong support sa akin. At sana po ay makaabot na tayo sa dapat nating mapuntahan.